Maligayang araw po ng mga puso, kapamilya. Ito si Father Jboy at tayo na po at magkape't pandasal. Isa sa mga nakakaantig na kwentong pag-ibig, ang kwento ni Tony at Rhea. Magkaklase sila sa kolehiyo. Matagal nang may gusto si Tony kay Rhea, ngunit hindi daw niya maabot ang nibel ni Rhea, crush ng bayan at mayaman. Nang nagkaroon ng lakas ng loob na ligawan ni Tony si Rhea, nagsimula silang mag-date sa mamahaling kainan. Habang tumatagal, nadiskubre ni Tony na simple lang ang kanyang sinisinta. Nang maging sila, nauwi ang kanilang date sa pagsisimba sa Pink Sisters at pag-aalmusal ng pandesal at delata sa People's Park sa Tagaytay tuwing Linggo. Nang mag-propose si Tony, inilagay niya ang singsing sa pandesal at sabi niya kay Rhea, "Nais kong kasama ka sa lahat ng aking almusal habang buhay." Siyempre, umoo si Rhea. Merong tinuturo si San Ignacio de Loyola ukol sa pag-ibig. Ayon sa kanya, mas kailangan ipakita sa gawa ang ating pagmamahal. Hindi ang mamahalin ang hinihingi ng minamahal, kundi ang pagmamahalang tunay. Manalangin po tayo. O Diyos, loobin mong kami ay maging tulad mong may pusong matuwid at tapat upang maipakita rin namin ito sa iba. Amen. Happy Valentine's Day po sa inyong lahat.